Yan, mainit na. Ilagay ang bawang. Sunod ang sibuyas. Haluin ang kaunti. Sunod, kamatis. Haluin. Sunod ang manok. Wala akong pork. Kaya dito na lang. Pero pwede naman yun. Okay na siya. Isunod ang munggo. Igisa muna natin ang munggo. Haluin. Gisa muna natin ng kaunti. Lagyan natin ng tubig. Depende sa inyo kung gaano karaming tubig. Pangit naman kasi sa munggos na maraming sabaw. Yan, ganyan lang. Haluin. Pakuluin muna natin. Then, takpan muna. Yan, kumukulo na siya guys. Lagyan natin ng Knorr cubes para lalong sumarap. Lagyan ng asin. Kulo-kulo na. Siyempre, di mawawala ang malunggay. Malunggay na masustansya. Ihalo. Halo-haloin natin para ma-mix ang malunggay. Ito guys, sarap na oh. Mm, yummy. Lagyan ko ng alugbati. Optional lang naman ito guys. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay ng ganyan. So, para sa munggos, maraming gulay. Takpan muna natin.
So, luto na siya. Kainan na. Hmm. Ganun lang kadali magluto ng munggo. Siyempre, bago ko yun niluto yung munggo, pinakuluan ko muna sa tubig. Kainan na.